Ang larawan na nakikita mong ito ay larawan ng sikat na matinee idol nung panahon namin na si Rico Yan. Masasabi na isa siya sa mga pinaka-successful na heartthrobs talaga para sa mga katulad ko na mga millennials. To compare ha, masasabi ko na para siyang Daniel Padilla, Alden Richards o Donny Pangilinan nung panahon namin. Alam mo kasi kung titingnan mo yung mukha niya, napakagwapo talaga, napakagaling umarte. Noon pa man, talagang napakarami nang nagkakakrush sa kanya. March 29, 2002, habang nasa isang bakasyon si Rico Yan during Holy Week, natagpuan ang bangkay niya sa kanyang hotel room ng kaibigan niya. Yung kaibigan niya na to ay yung aktor na si Dominic Ochoa sa Dos Palmas Resort sa Puerto Princesa, Palawan. Lagpas 2 dekada ang makalipas, magta-time jump tayo ngayon sa 2024. Napapatanong ako, bakit bigla-bigla pinag-uusapan ulit si Rico Yan? Ano kaya ang meron at nai-inlove sa kanya ngayon yung mga Gen Z? Kahit na ang tagal-tagal niya nang nawala, matagal na siyang patay. Ano kaya yung meron at nai-inlove or naiiyak yung mga tao sa trahedyang love story nila ni Claudine Barretto? Maganda yung kwento natin ngayong araw dahil mai-inlove tayo at masasaktan. Ito ang tragic love story ni Rico Yan at ni Claudine Barretto.
I will still be true to my word that my only goal for her is to see her spread her wings and fly. And when she does, I told her not to look back, and I will be happy for her.
Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. So kung gusto nyo pong sumali, mag-like, subscribe at notification bell kayo. Lahat po ng mga sumasagot sa atin, pipiliin po natin ang winner at ipopost natin every first upload every month. Lahat po ng sasagot sa question of the day natin sa dulo ng video na to ay maaaring mapili bilang winner. Gusto ko lang din po mag-shoutout sa Casa Dolce. Nagpadala sila ng food. Maraming maraming salamat po. Napakasarap. Ilalagay ko po yung link nila sa ilalim, so kung gusto niyo umorder, nandyan lang po. Maraming maraming salamat po. Padala pa po kayo ulit. At kung meron po mga small businesses dyan, Feel free to reach out, no? Feel free to reach out and ipi-feature din natin dito. So, ito na tayo. Pupunta na tayo. Masakit sa puso itong episode natin ngayong araw. Naiiyak ako ha. Totoo lang nung nandun ako sa part na ng love story nila. So ayun, marami tayong pag-uusapan today. Una, gusto ko munang ipakilala kung sino ba si Rico Yan. It is important na kilala ng mga Gen Z si Rico Yan. Hindi lang doon sa kung bakit siya trending ngayon, kung hindi para makilala siya bilang isang tao. Which brings us to the part 2 of this story, which is yung tragic na love story nila ni Claudine Barretto. Ngayon, previously, na-cover ko na po yung pagkamatay ni Rico Yan. Lalagay ko po yung link sa ilalim, but that's a separate topic. Magfo-focus tayo dun sa lungkot ng love story nilang dalawa. Alam nyo, napakalaking factor kasi kung bakit pinag-uusapan siya ngayon, yung pag-iibigan nila ni Claudine Barretto. Alam nyo, kung makikita nyo, etong si Claudine, talagang pumupunta siya doon sa puntod ni Rico Yan. And for many years, no, yung mga tao nagtataka, bakit lagi siyang nandyan? Eh, hindi naman sila magsyota, naghiwalay nga sila. May mga agam-agam pa nga noon tungkol sa pagkamatay ni Rico Yan, which nalinaw naman na lahat. Anyways, I was actually very happy kasi natututunan siyang i-appreciate ng mga Gen Z ngayon. Idol kasi siya nung panahon namin talaga. Although bata pa ako, I think mga 3 years old lang ako nung sumisikat si Rico Yan. Ngayon, I saw this opportunity para mas maipakilala pa siya sa inyo. Kung pupunta kayo sa TikTok, pinanood ko rin isa-isa, hindi lang sa TikTok, sa Facebook, napakarami mga clips na nagpapakita ng appreciation nila sa kagwapuhan at saka sa talent nitong si Rico Yan. Pero ito na yung tanong, sino ba kasi si Rico Yan? Ano ba siya? Artista ba siya? Sikat ba siya? Tatalakayin natin yan ngayong araw. Pinanganak si Rico Yan March 14, 1975. At kung buhay pa siya ngayon, he would be 49 years old. I think a huge, a huge part of his appeal is yung maamo yung mukha niya at mukha siyang disente at mabango. In the words of the Gen Z, nakikita ko, pag nakikita ko yung comment nila, sinasabi nila, siya raw yung green flag. Yun yung term ng mga Gen Z. Ngayon, if ako yung tatanungin, no, mas maiko-compare ko siya sa appeal ng mga artista na katulad nila John Lloyd Cruz, pati ni Joshua Garcia. Yung pa parang walang gagawing panloloko sa jowa. Ganon, ganon yung itsura niya. I think sila yung closest comparison na maibibigay ko talaga. Si Rico Yan pala, nag-umpisa siya bilang isang commercial model noong 1995. Na-discover siya kahit estudyante pa lang siya nung nag-aaral siya sa De La Salle University. More of that later.
Alam nyo ba na Star Circle Batch 1 pala itong si Rico Yan? At alam natin no, na napakarami ng mga sobrang sikat hindi lang sa Pilipinas kundi buong mundo ang pinasikat ng Star Circle. Napakabigat na pangalan niya. I think mas kilala natin lahat ito ngayon bilang Star Magic. At the same year ng pagpasok niya sa Star Circle, nag-graduate siya ng Marketing Management noong 1997. Totoo nga, baby pa talaga ako nito. Yung itsura niya, mukha talagang, hindi lang siya mukha, yayamanin na mabango talaga siya. Kaya ganyan usually siya ibinibenta or yun yung character niya usually pag may mga palabas siya, kagaya ng Radio Romance, Ama Ina Anak, Madrasta. And then after playing small roles, he became a hit. Naging siya si Ricky Salveron sa Gimik. Ako, itanong niyo sa mga nanay at tatay niyo kung ano yung Gimik. Alam nila, yan yung barkada series at the time. I think yan yung nagpauso talaga ng mga barkada series. May kalaban pa yan sa GMA, yung Click. Hindi ko alam kung magkaparahon to. Pero yun yung kalaban ata sa GMA naman. Ang pinakamalaking movie naman niya, hanggang ngayon iconic, is yung Mula sa Puso. Ito yung pelikula na may sobrang iconic na pagsabog ng bus habang tumatawa sa background si Princess Punzalan. Isa sa mga pinakamalaking plot twist sa Philippine teleserye or movie kasi dalawa yan. Tanong nyo rin sa parents nyo kung gaano sila na-shock dyan sa kwento na yan. Ngayon sa atin sa Pilipinas, kasi uso talaga yung mga love team. Totoo yan, may love team culture tayo na very specific lang sa atin. Ang mga naging ka-love team niya ay si Judy Ann Santos at saka si Claudine Barretto. Ayan, so sikat na siya. Ang dami niya ng mga naging palabas. Nandyan na rin yung Paano ang Puso Ko, Kay Tagal Kitang Hinintay, Dahil Mahal na Mahal Kita, Gimik the Reunion, Mula sa Puso the Movie, at ang all-time classic na Got to Believe. Alam mo ha, ganto kabigat si Rico Yan. Sabi ng Star Cinema, number 5 siya sa mga listahan ng Kings of Star Cinema. This was even after his death. Ganun siya ka-iconic. Entrepreneur din siya. And I think I saw one interview, naalala ko to, hindi ko lang alam kung nasan, pero parang gusto niya ring maging chef. Naalala ko yan, naalala ko yan. Anak siya ni Roberto Yan Sr. at Teresita Castro. Part Chinese itong si Rico. Kaya medyo chini-chinito din siya. And may mga kapatid din siya. Ito sila Geraldine, Tina. Meron siyang isang celebrity na kapatid din na si Bobby Yan, television host. Hindi ko po alam kung ano na ginagawa ni Bobby Yan ngayon, pero yun, magkapatid sila noon sa showbiz. Business owner sila at talagang galing sa mayamang pamilya. So eto na, sabi ko sa inyo, di ba na-discover siya sa school? Paano na-discover si Rico Yan? Ito yung kwento. Nung nagko-commercial pa lang siya, kinuha agad siya bilang model ng Master Facial Cleanser. Ganun kabigat agad yung proyekto niya. Ang sabi pa nila, etong si Rico Yan, nakapila lang habang kumakain, bibili ng pagkain sa La Salle. Habang kumakain siya, may pumunta sa kanyang agent, tas tinanong siya, gusto mo ba maging model? And the rest, ika nga, is history.
Some guys are so bolero.
Skin ko? Natural to. Mana kasi ako sa nanay ko. Ang kinis ng skin ng nanay ko.
Ang totoo, may sikreto.
Lahi namin talaga.
New Master by Eskinol. It's a daily facial cleanser for men. Panglalaki. Master clears away skin's daily trash like dead skin, excess oil and dirt. Kaya iwas pimples. And it leaves a clean, fresh feeling. Master by Eskinol. Sikreto ng mga gwapo.
Alang steel! Half Italian, 1/4 German, 1/8 Ilonggang nanay ko.
And it was Johnny Manahan naman na nagtanong sa kanya kung gusto niya bang maging artista sa pelikula. Ito, siya yung si Mr. M, di ba? Kung hindi ako nagkakamali. Ngayon, itong si Rico, initially, sabi nga, ayaw niya talaga, hindi naman lahat. Siyempre, ikaw, kakain ka lang, di ba? Tapos, magugulat ka, kukunin ka ng artista. Pero, pag destiny mo, di ba? Destiny mo na talaga. As a part of life, marami tayong mga successes, pero pag may mga successes, napakarami ring mga complications. Sa part ng kwento natin to ngayon, papasok yung, in lack of a better term, gulo sa buhay ni Rico Yan. I think for many kasi, mahirap talagang ipaglaban ng pag-ibig. At dito pumapasok ngayon yung lungkot ng mga tao. Ginagamit nila yung salita na TOTGA, the one that got away. Ang lungkot pag naririnig mo pa lang yung salitang yon. It can be beautiful, but minsan, life has problems talaga. And that is true for Rico.
God, ang dami. Sa 4 years, you can't actually count what's the most special thing. But I guess the most special part of it all was the 4 years. It was hard. It was a roller coaster. He'd say that always. But we managed.
Eto na, punta na tayo ngayon kay Claudine. Napakagaling na artista. Napakasikat na artista. For our Rico Yan story, ang gusto ko talaga na i-focus natin is the beautiful yet tragic love story with Claudine Barretto. The one that got away. Yung pain, I think ito, dito pinaka nakaka-relate yung mga tao. Hindi lang sa kagwapuhan niya, pero yung what could have been between him and Claudine. And napoproject nila sa sarili nila yon. I think kaya sumisikat yung kwento ni Rico Yan ngayon. So paano nag-umpisa yung love story nila? Nakakakilig tong next part ng kwento natin. So ito pala. Una sila nagkita ni Claudine sa 1996 movie na Radio Romance. Hindi ko alam tong pelikula na to ha, in fairness. Teen stars pa sila dito. Kumbaga, bagets pa talaga. Pareha silang taga Star Circle. Okay, batch 1 din itong si Claudine.
And pag sa atin kasi, sabi ko nga kanina, and alam naman natin lahat, malakas yung hatak ng mga love team. So siguro naisip ng management, o sige, mag-try-try tayo ng mga arti-artista, sino yung magkiklik. And nagkataon na si Claudine at saka si Rico Yan, parang nag-e-experiment sila ng chemistry pa nila dito sa Radio Romance. Naalala nyo kanina, sabi ko sa inyo, di ba, si Judy Ann talaga yung naka-love team din niya. Dalawa sila, si Judy Ann at saka si Claudine. And I think, kung hindi ako nagkakamali, sa aking memorya lang, Mara Clara at saka Gimmick to. Napapanood ko kasi talaga to sa mga Cinema One, ganyan. Sinesearch ko kung bakit hindi natuloy. Tapos naalala ko, oo nga pala. Mas nag-click kasi noon si Judy Ann at saka si Wowie de Guzman. Kinikilig din kami sa kanila noon pag pinanonood namin yung mga yan. Nakakaloka. So tuloy natin yung kwento. 1997, after a year, eto na yung Mula sa Puso. Naka-love triangle pa nila dito kung hindi ako nagkakamali, si Diether Ocampo. Sana kilala nyo si Diether Ocampo. I think hanggang ngayon may mga projects pa rin itong si Diether Ocampo at napakagwapo pa rin talaga. So ayun na nga, magka-love team sila. And most of the time, pagka-love team mo, kahit uma-acting ka lang, alam, parang nadadala ka, nai-inlove ka na rin, di ba? Sa ka-love team mo. And I think, yun yung nangyari sa kanilang dalawa. Nagka-inlaban sila. Ang last na naging pelikula nila is yung Got to Believe. Sinasabi ng mga critics ha, isa ito sa mga best Filipino romantic comedies ever made. Ever made. Of all time sa Pilipinas. So eto na. Eto yung meet cute nila na tinatawag. Nung una nagkita raw sila ni Claudine at saka si Rico Yan sa Radio Romance, sabi, na-intimidate daw si Rico. Sabi niya, parang ang hirap. I was just starting out. I didn't wanna be at home. Baka ma-offend niya raw si Claudine. Pero, total opposite naman, nung nangyari kay Claudine, nung tinanong si Claudine, sabi niya, alam mo, sobrang gentleman ni Rico Yan nung inintroduce niya yung sarili niya sa akin. Ang cute ng meet cute nila. Nakakakilig. And this happened doon nga sa Radio Romance. At the time nga lang, eto na, hindi naman pwedeng mag-shota agad sila. Matagal na proseso nga. And at the time, may pareha sila may dinedate. Si Rico Yan, hindi ko po mahanap kung sino yung dinedate niya at the time. Pero si Claudine, and sikat din to, she was steady with Mark Anthony Fernandez. Mahabang kwento rin to on its own actually. Kung sinusundan mo yung mga showbiz chika sa kanila noon. Strict na love team lang talaga ang relasyon ni Rico Yan at saka ni Claudine at the time. So sabi, Ayun na nga, friends talaga. Yun talaga yung pundasyon nila as friends. Na at the time, talagang every time magte-taping daw sila, pag naghihintay ng mga takes, kukwentuhan sila, nagtatawanan, sabi ng mga tao. Alam mo yung hindi nauubos yung pinag-uusapan. Ganon nag-click si Rico Yan at saka si Claudine. Nakikita ko nga, meron silang mga fanbase ngayon. Hindi pa kasi uso nun yung mga ship name, ship name. Ginagawa nila ngayon yung Rico Dean. Rico Dean movement. Nakakaloka yung mga bagets. Kinikilig talaga sila ngayon kay Rico at saka kay Claudine. March 4, 1998, naging sila na. Ala, kinikilig. Sabi ni Claudine, alam mo, hula ko di kami magtatagal, pero itong si Rico Yan, talagang naging kaibigan siya sa akin, naging companion siya sa akin, at naging committed siya. Kaya nagtagal sila. Ito yung point na sabi ng mga tao, si Rico tinigil yung mga bisyo niya, tinigil yung pagbabar because of Claudine. And marami nagsasabi na talagang mahal na mahal niya si Claudine even after his death.
And to Claudine, this is what I could tell you, mahal na mahal ka ng kaibigan ko. Up to the last moment na nagsalita siya, mahal ka niya, mahal ka ng kaibigan ko, Claudine. So you have to be strong.
Ang sabi pa ni Claudine, alam nyo, si Rico, he could make a perfect husband and a father. Hala, totga na talaga. Magkaparehas din kasing interests nila, so hindi sila mauubusan ng mga bagay na pag-uusapan. The relationship lasted for 4 years at dito na mag-uumpisa yung gulo. Pero alam mo dito ako natutuwa, yung little stories, yung mundane. Ang sabi nila, yung landian daw nila. Yung nanonood sila ng DVD habang kumakain, lamon lang. Alam mo, para sa katulad ko, love language talaga yan. It's so simple, pero it's the ultimate form of love, of peace. And malalaman niya pag nasa relasyon kayo, di ba? Ang sarap-sarap na kumain lang habang kasama mo yung mahal mo sa buhay. At hindi lang yan para sa ano hindi lang yan para sa jowa mo, sa pamilya mo din, sa mga kapatid mo. Pag mahal mo ang isang tao, ang sarap mag-share ng food sa kanila. Food is a love language. For me, hindi ko alam sa inyo, pero majority kaya yung mga compatible, tumataba because love language talaga yung food. Pero like many love stories nga, hindi talaga lahat nagtatagal. Minsan marami talagang problema. And it was the same for Rico and Claudine. For many years, madami nagtataka, bakit ba ayaw magsalita nitong si Claudine? Ngayon dahil ayaw magsalita, nagkaroon, ang daming mga agam-agam sa pagkamatay, sa love story nila, third party, ganyan. Ang daming mga conspiracy theories ng mga tao. And naging medyo cryptic pa para sa mga tao kasi every time, ito nakikita ko rin talaga, si Claudine, yearly talaga siyang pumupunta doon sa puntod ni Rico Yan and magpo-post pa siya, sending messages of love, ganon. Tahimik lang siya and maraming fans yung naiiyak when they see Claudine doing this. Rico would eventually die dun sa after nung relasyon nila. And for many years, wala talagang nakakaalam kung anong nangyayari until magsalita na itong si Claudine just recently sa isang tell-all interview niya with Ogie Diaz. Alam mo, sinabi nila no, na napapadalas daw pala yung sigawan nila at saka yung away nila nung phase na parang naghihiwalay na sila. Ang usap-usapan talaga, eto lagi kong nakikita, third party. Sabi, unidentified daw. Pero marami kasing usap-usapan, si Raymart Santiago to, which eventually naging husband ni Claudine. May issues din, may suntukan din na ganap noon. Alam ko yun eh, napanood ko yung mga balita na yun. Nakipagsuntukan sila sa, hindi ko alam kung airport ba yun, si Montulfo. So eto na, nagsalita na si Claudine at marami siyang mga dinebunk kagaya nung sinasaktan daw siya ni Rico Yan. Hindi daw totoo yung ganung mga bagay. And then hearing the stories, naiyak ako kasi shit, totoo nga, totga niya nga itong si Rico.
March 4 yun, umabot ng March 5 yung away namin. Pero hindi totoo na sinaktan ako ni Rico o naging violent siya or ano, yun ang gusto ko iklaro. Never. Hindi naman siya perfect, hindi ako perfect.
Natural.
Nagsigawan kami, pero hindi umabot sa nananakit, hindi siya ganyan.
Umabot sa pisikal.
So, that really hurt me so much nung sinabi ng tao na, actually, kay Tito Ricky Lo lumabas yun. Kinausap namin ng mga kapatid ko na, tanggalin mo yun kasi hindi totoo yan.
Ganito kasi yung nangyari. So naghiwalay sila. Pero nung panahon na naghihiwalay sila, magkasama kasi sila na nakatira sa isang bubong. Nagpo-promote sila ng Got to Believe at the time na hiwalay sila. So bilang artista, hindi mo pwedeng sabihin kasi makaka-apekto sa pelikula mo yan eh. And at that time, they were just trying to keep things professionally. However, base na rin mismo sa kwento ni Claudine na wala na talaga, X na talaga, nagpa-plead daw sa kanya itong si Rico Yan pa ulit-ulit-ulit. Pero sabi niya, Rico, wala nang chance. Ayoko na. Ito yung nakita ko dun sa recent interview. Sabi, and this is the same day na namatay si Rico Yan. March 29. Blinak ko yung number niya. Sinabi nung sister niya na last call niya was sa sister niya at sa akin. 7 phone calls, hindi ko talaga sinagot. Intentionally blinak. Alam mo ngayon naisip ko, baka yun yung pinakamalaking karma ko. Something like that, pag-iisipan mo talaga, nararamdaman ko na burden talaga sa puso ni Claudine to. I know deep down in my heart na merong guilt sa puso niya at sinisisi yung sarili niya sa pagkamatay ni Rico. Just imagine this happening in the same day na namatay yung totga mo. So sinabi ni Claudine na nung March 29 daw, bigla raw hinawakan ng tatay niya yung kamay niya. Tataka siya. Tapos sinabi sa kanya, Dean, you know that Rico is in Puerto Princesa, right? This morning, they found him dead.
Sabi ni Claudine na marinig niya daw to talagang nagwawala siya. Nagsisisigaw daw talaga siya. Kino-convince niya pa raw yung sarili niya na baka pag kinausap niya yung doktor, may chance pa, turukan mo ng ganito, i-revive pa. Pero hindi, sinabi sa kanya, patay na. Wala na tayong magagawa. Patay na yung tao. Nababasa ko yung mga interview niya sa kanya rin mismo nanggaling na sinisisi niya yung sarili niya sa nangyari kay Rico Yan. Ito na yung part ng kwento natin na nakakaiyak. Dahil sa kwentong to, trending ngayon si Rico Yan. Pinapanood ko yung iba, punong-puno ng mga videos, pictures ni Rico at Claudine. Magpo-focus tayo sa nostalgia at sa mga what could have been. Ito yung pinakamasakit sa akin sa lahat ng mga nakita ko. May mga nakita ako na mga pictures ni Rico and Claudine, and then there were letters. Letters na nagpapakita ng enthusiasm magkwento ni Rico Yan about sa mga maliliit, masasabi natin walang kwentang parte ng buhay niya, na masaya siyang ikinukwento kay Claudine. That's love for me. Yung excited ka palagi, i-share yung sarili mo. Kahit napakawalang kwenta. Sabi nga sa kanta, di ba? In another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away. Katy Perry yan. Ako na yung kumanta, parang hindi kami makopyright. Pero ang sakit-sakit. Wala naman akong totga. Pero ang sakit-sakit na yung taong mahal mo, kahit anong gawin mo, hindi mo na mababalik. Tragic. Ang sakit pag totga yung usapan. Kasi malululong yung utak mo sa mga bagay na hindi mo na pwedeng... Yung mga what ifs. Doon ka na, hindi ka na mabuhay sa present kasi nasa alternate universe yung buhay mo kung saan everything worked out. Everything was fine. You picked the right people. At yun yung pinakamasakit. Siguro, ang pinakamalaking lesson dito is if nandyan na yung mga taong mahal natin, pahalagahan natin, huwag natin kakalimutan sabihin na mahal natin sila. Let's not take them for granted. Ang lalim, no? I previously covered the death of Rico Yan. If you want to watch, lalagay ko na lang yung link sa ilalim. Although matagal ko ng content to eh. Sana ma-appreciate nyo pa rin. Ito yung question of the day natin. Magpapaiyak tayo ng 30s today. Naranasan mo na ba magkaroon ng the one that got away? Bakit nawala siya sa'yo? Ikwento mo sa ilalim. Bago natin tapusin tong video natin ngayong araw, babasahin natin tong isang letter. Pakita natin. Honey, I just wanted you to know that you are the best thing that has happened in my life. You are my life. While I watch you sleep, I can't believe you're mine. Thank you for being my rock. And honey, you rock. I love you very much, honey. Ang So yun lamang po ang ating kwento sa araw na to. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.